Yo, what's up vlog? Welcome to my guys and yes, hermanos, sa uh, welcome back. Welcome back, welcome back sa ating pagbabalik. At as you can see, hermanos, um, dumating na yung ating uh, order sa Shopee. Uh, ito yung uh, ating Akrapovic uh, muffler, uh, M one. Mm, napakaganda, uh, napakaganda ng ano, ng pagkaka-packaging nitong si uh, seller. Ano, um, nakakarton tapos naka-bubble wrap. For sure sa sa loob is uh, very secure din yung ating uh, Akrapovic. So excited na ako para i-install to, no? Pag uwi natin sa bahay, i-ano natin to. I-unbox natin kung uh, gaano kaganda itong ating uh, nabili kay seller. So shout out kay seller, maraming salamat, at dun sa rider, napakabilis ng uh, process. Hindi katulad nung uh, hindi katulad nung una kong inorderan. Uh, nasa mura lang sana, nasa one five megit lang. Kaso ah, uh, ewan ko ba't anong nangyari, ba't naging imbis na arrange na isa hanggang ngayon wala pa rin. So March, March pa yun? Uh, oh, mga ganon. Uh, nakalimutan ko na, basta limip, lumipas na yung ano, lumipas na yung seven days. Hindi pa rin niya na, na shift yung aking uh, aking order. So, nagbago yung ano, nagbago yung description niya, imbis na for shipping na naging pre-order pa. So ginawa ko, ah, uh, kinancel ko yung ano, kinancel ko yung uh, yung order natin sa kanya. Then umorder ako sa ano, sa bagong uh, bagong shop. So mas mahal to siya. So nabili ko tong itong muffler natin na Akrapovic for ano, for uh, one thousand seven hundred plus. So so okay lang, uh, mas ano, mas mabilis siyang dumating. So so sablay dun sa una kong uh, inorderan, yung inorder kong elbow sablay din. <laughs> Uh, sablay yung elbow. So yung gagawin ko nga sa elbow is lilinisan ko pa yung elbow kasi puro nga birota sa loob, puro matatalas. Tsaka may mga pinholes. I don't know kung <laughs> baka baka singaw yun. Eh, malalaman natin. Tapos yung mga hinang nga, di maganda yung pagkakahinang. So anyways, ikabit na lang natin, pabayaan na natin. Uh, tingnan natin kung ano yung magiging uh, result, kung ano yung magiging tunog niya. So ang kakabitan natin na uh, itong si ano, itong motor nating si Negro. Ayan, ayan si Negro. Itong ating uh, Rusi R F I uh, one seven five. Uh, siya yung kakabitan natin ng ano, ng Akrapovic kasi yung ating tambucho, itong ating elbows, ayan. Nagkakaroon ng build up ng mga kalawang. So ayokong mabulok tong stock na to. So bumili ako ng elbow na stainless, ayan. Ayan siya. Oh, tapos naka uh, pinalitan na rin natin ano ng Motaro shock, ayan. Yung merong baso, ayan. So ito yung stock natin na ano, Na tambucho, ayan. So papalitan na natin itong ano, itong Akrapovic natin. So abang-abang hermanos, no? Ah, itutuloy natin yung video sa unboxing tapos uh, hanggang sa ano, pag-install tapos sa sound check. So maraming salamat.